Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kabanata Siyam, talata tatlumpu hanggang tatlumput pito. At sa ebanghelyong ito ay ipinahayag ni Hesukristo kung ano ang mangyayari sa kanya. Sinabi niya ang anak ng tao ay ipagkakanulo at papatayin, ngunit siya ay mabubuhay muli pagkatapos ng tatlong araw. Ngunit binigyan diin sa ebanghelyong ito na ang kanyang mga alagad ay hindi naunawaan ang kanyang sinabi. Maaaring dala ng takot, kaya hindi na lang sila nagtanong. Nang sila ay dumating sa Capernaum, tinanong ni Hesukristo, ano ba ang pinagtatalunan ninyo sa daan? Hindi sila makasagot, sapagkat ang mga alagad ay nagtatalo kung sino sa kanila ang pinakadakila. Kaya't naupo si Jesus at tinawag ang labindalawa. Ang sinabi niya, ang sino mang nagnanais maging una ay dapat maging huli sa lahat at maging lingkod ng lahat. Kaya tinawag niya ang isang bata at pinatayo sa harapan nila. Sinabi niya, ang sino mang tumatanggap sa isang maliit na batang tulad nito alang-alang sa aking pangalan ay tumatanggap sa akin. At ang sino mang tumanggap sa akin ay hindi lamang ako ang kanyang tinatanggap, kundi pati na rin ang nagsugo sa akin. Isang ebanghelyo na maaaring nagsasalita at naghahayag ng katotohanan ng tao. Sapagkat sa, ibang, sa ebanghelyong ito, ipinahayag na ni Hesukristo ang mangyayari sa kanya. Siya ay pagkakanulo, siya ay magdurusa, siya ay mamamatay, at sa ikatlong araw ay mabubuhay na magmuli. Sa madaling salita, ipinapahayag ni Hesukristo ang pinakamahalagang bagay na mangyayari sa kasaysayan ng tao. Ang pagliligtas na dala ng Kristo, na dala ng Mesiyas.
Ngunit ang mga alagad ay para bang walang pakialam sa mahalagang bagay na sinasabi ni Hesukristo, sapagkat para sa kanila ay mas, may mas mahalaga. At ano ang mas mahalaga sa kaisipan ng mga alagad? Sino ang pinakadakila? Sino ang, ang pinakatanyag? Sino ang pinakamagaling? Sino ang nauuna? Kaya nga, ito'y maaaring mangyari sa ating lahat. Kapag inisip na natin ang ating sarili na maging mas mabuti at mas magaling kaysa sa lahat, mababaliwala natin ang mga totoong mahalaga sa buhay. Kaya nga, ang isang taong palaging naghahangad na maging una, makarating sa unang posisyon, maupo sa unang upuan, matanyag sa unang lugar, ang kadalasan ay aapakan niya ang iba. Gagawin niya ang lahat para mayroong tungtungan, pagkaroon ng tuntungan na marating ang kanyang hinahangad. At ito ay nakakalungkot isipin. Ngunit ito ay totoong nangyayari sa atin. Kaya nga sila ay nagtatalo-talo. Ang pagtatalo-talo ay isang paraan para sabihin sa iyong kausap na ikaw ay mas mababa sa akin, na ako ay mas tama sa iyo. At kapag sila ay ating natalo, sila ay ating nagapi sa usapan, sila ay magiging tungtungan upang tayo ay makapanik doon sa hinahangad na pangunahing luklukan. Ngunit baligtad ang sinasabi ni Hesukristo sa kaisipan ng mundo. Sabi ni Hesukristo, gusto niyong maging una, kailangan ninyong magpahuli. Gusto niyong maging mataas, kailangan ninyong maging mababa. Gusto niyong maging tanyag, kailangan ninyong maglingkod. Sapagkat sinasabi ni Hesukristo ito sapagkat ayun ang nangyari sa kanya. Noong siya ay nagdusa at ipako sa krus, si Hesukristo ay hindi itinanghal sa pinakamataas na lugar. Ang krus ay lugar ng pinakamabababang kriminal, ng pinakamaruruming tao, ng pinaka kinasusuklamang mga makasalanan. Ang krus ay huling lugar. At para si Hesukristo ay maglingkod sa sangkatauhan at dalhin ang kaligtasan, pumunta siya sa huling lugar. Siya ang naglingkod sa ating lahat. Kaya nga, ginawa ni Hesukristo na tawagin ang isang bata, sapagkat ang taong may kaisipan at puso ng isang bata lamang ang makakaunawa sa sinasabi ni Hesukristo.
Sapagkat ang isang bata ay naniniwala na mayroon siyang mga magulang. At naniniwala siya sa kapangyarihan ng kanyang mga magulang at hindi siya makikipag-unahan sa mga tungkulin, responsibilidad sa loob ng tahanan sa kanyang mga magulang. Siya ay kontento at maligaya na siya ay, sapagkat siya ay inaaruga ng kanyang magulang, ng kanyang ama at ina. Hindi niya kailangang makipag-unahan. Sapat na sa kanya ang pag-ibig na tinatanggap. Kaya nga sabi ni Jesucristo, mauunawaan lamang ang misteryo ng kaligtasan na dala niya kung tayo ay magkakaroon ng pusong katulad ng isang bata. Sa iba pang ebanghelyo, sinasabi pa ulit-ulit ni Jesucristo na hindi raw tayo makakapasok sa kaharian ng Diyos hanggat hindi tayo nagiging tulad ng isang bata. Sa kultura ng mga Hudyo, sa panahon ni Jesucristo, ang bata ay hindi isinasama sa bilang. Wala pa siyang karapatan. Wala siyang pagkakataon na makisalo sa mga matatanda. Kaya nga maaari nating sabihin, ang isang bata ay walang halaga sa kultura ng mga Hudyo noong panahon ni Jesucristo. Ngunit ang isang bata ay hindi iniisip yun. Sapagkat kung sa mata ng lipunan siya ay walang halaga, alam niyang siya ay mahalaga sa kanyang ama at ina. Siya ay minamahal ng kanyang mga magulang. Kaya nga parang sinasabi sa atin ni Jesucristo na kung tayo ay totoong nakaranas ng pag-ibig at pagmamahal ng Diyos, hindi na natin kailangang hangarin ang unang lugar, ang pinakamataas na posisyon, sapagkat ang paghahangad ng unang lugar at pinakamataas na posisyon ng katanyagan ay paghahanap at pamamalimos ng pag-ibig at pagmamahal sa daigdig. Ang isang bata, ang isang anak ng Diyos ay hindi na kailangan yun, sapagkat alam niyang mahal siya ng Diyos na lumikha. Iniibig siya at ito ay ipinakita sa pamamagitan ng pagkamatay ni Jesucristo sa krus. At pinapalaya siya sa kamatayan at kasalanan, larawan ng muling pagkabuhay, sapagkat ang Panginoong kanyang sinusundan ay si Jesucristong nagwasak sa kamatayan at kasalanan. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ng ebanghelyong ito.
Huwag na tayo makipag-unahan doon sa unang lugar. Sapagkat si Jesucristo ay pumunta sa huling lugar, lugar ng kahinaan, pagkakamali, karumihan, kadiliman at kasalanan. At doon niya tayo minahal. At ngayong araw na ito, atin muling balikan yung mga pagkakataon na tayo ay mahina, tayo ay nagkamali, tayo ay nasadlak sa kadiliman, tayo ay nagkasala. Balikan natin iyon. Nangyari noon at maaaring nangyayari ngayon. Ngunit sa kabila ng mga pangyayaring iyon, ng mga katotohanan na iyon, isa ang maaari nating panghawakan ngayon. May isang Diyos na bumaba mula sa mataas na kalangitan, bumaba sa pinakahuling lugar sa daigdig, sa lugar ng krus, upang tayo ay patawarin, iligtas at ibigin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.